I-share ko lang po sa inyo mga boss ang ginagawa na maliit na bahay. Bale dito mga boss, naglagay tayo ng footing, ayan, parilya at tie beam para matibay. Pero ang itatayo rito ay ano lang, native na house, maliit lang. Inuna lang muna natin dito sa baba para matibay. Kung sakaling gawing second floor, two story, matibay na yung pangilalim, hindi na tayo maggagawa sa footing dahil tapos na. Ayan. Meron ng asintada. Matigas na yung ano, footing, kaya nakapag-asintada na. Ayan. Ang lawak nga pala ng area na to ay 4.5 by 6. Maliit lang yan, 4.5 by 6. Ayan. Dalawang pinto sa sala at sa papunta rito sa kusina. Hiwalay ang kanyang kusina, nakasiparet. Ayan, yan naman ang gagawin nating septic tank. Ayan. Barracks. Yan ang papunta sa kusina at sa CR. Doon naman ang sala. Kaya may pinto siya dyan sa front. Dito naman mayroon siyang nakausli na bakal kung sakaling magdugtong. Ayan. Kaya hindi na natin binawasan ng bakal. Ayan. Ang gagawin na lang natin yan ay pipinturahan natin para hindi kalawangin habang hindi pa nakakapagpa extension ng second floor. Dahil ang ilalagay lang muna rito ay kahoy. Ayan. Lalagyan natin ng poste na kahoy. Kung mapapansin nyo, medyo mataas ang ating flooring, dalawang hollow blocks. Para na rin yan mga boss, hindi maabot ng tubig kasi kapag madalas ang ulan, mataas ang tubig banda rito. Kaya dalawang patong muna na hollow blocks ang ating flooring para siguradong mataas. Tatambakan na lang natin yan mga boss. Dito naman banda may mapapansin kayo dyan mga pipe. Yan naman ay ginamit natin sa pagmamanual drilling para sa tubig na gamit sa pag-concrete, paghalo. Ayan, mapapansin nyo yan, may anilyo. Ang gamit natin dyan na bakal ay 4 na 16 at isang ay dalawang D12. Maliit lang yan, 4.5 by 6.
Yan, may extension din siya. Ito lang ang sala na dalawang span. Ano. Diyan. Dito ang sala. Isa lang ang kwarto niya mga boss. Dito naman sa front, kung mapapansin nyo, may bakanteng lote pa. Para naman yan sa kung sakali mag extension hallway. Kaya mayroon tayong abang na bakal. Pipinturahan na lang natin yung nakausli nga bakal at tatabunan ng lupa. Ayan, dito ang pinto. At doon naman ang isa papunta sa kusina, pero hindi natin pinagtapat dahil mas maganda kapag hindi na magkatapat ang pinto sa isang pinto. Ayan. Ito naman ay papunta sa labas. Ito ang gate. Yero na gate ginawa natin yan. Ayan, malapit lang tayo sa kalsada. Kung mapapansin nyo, meron tayong nilagay na space. Kaya ganyan ang pagkagawa ng gate. Yan naman ay pansamantalang gate pero pansamantagal. Ayan. Dito kung mapapansin nyo, pakurba ang kalsada, kaya ang ginawa natin dyan ay inurong muna natin ang gate para pag galing natin sa biyahe, pagdating natin dito sa bahay ay may papasok agad yung sasakyan. Kasi kurbada nga, mas maganda pasok muna bago natin buksan ang gate. Ibig sabihin hindi pa nakakapasok yung tao sa bahay, yung sasakyan ay makaparada na sa gilid niya. Ayan. Makapasok na, hindi na tayo makaabala sa kalsada dahil kurbada ang daan. Ayan. Mga boss, kung mapapansin niyo, meron siyang space. Hindi pa nakakapasok sa loob ng gate yung sasakyan ay nakagilid na sa kalsada. Naka-advance na siya. Ayan. Pwede yan iurong papasok na pinto o gate para hindi makaabala sa kalsada. Ayan. Andun naman yung ginawa natin na poso. Yun. Yan lang po mga boss. Maraming salamat.